Limang pinakadelikadong nilalang sa balat ng lupa. Ikalima, aso. Alam nyo ba na 13,000 na tao ang napapatay ng aso taon-taon? At iba pa nga ang napapatay nila sa rabies na minimum na umaabot ng 59,000 na tao kada taon ang namamatay sa mga rabies. Kaya siguraduhin po natin na ang mga cute nating mga tuta ay napapabakunahan agad guys, no? Ikaapat, niknik o sandfly. Ito ay uri ng langaw na naninipsip ng dugo. Wow, sana all, sinisipsip. Ito nga daw ay mahusay maglipat-lipat ng mga sakit sa tao sa pamamagitan ng kagat nito. Kaya ito nga raw ay nakakapatay ng 14,000 na tao kada taon. At pag ikaw nga ay nakagat nito, mag-iiwan ito ng pulang marka sa iyong balat at ito ay magtatagal ng 5 araw at may sarili nga silang rabies na ang tawag ay Chandipura. Kaya mag-ingat po tayo sa mga mabuhangin na lugar sapagkat doon sila naninirahan. Ikatlo, snake o ahas. Tinatanong pa ba ito guys? Grabe, sobrang dami ng lahi ng ahas. May nananakal, meron din namang makamandag, may ahas tubig, ahas putik, ahas na nakakalason at marami pang iba. Kaya itong araw ay nakakapatay ng 75,000 na tao kada taon. At alam nyo ba na may dalawang klase ng lason guys, no? Merong ini-inject sa katawan ng tao at meron din namang kinakain o iniinom. Ang tawag sa ini-inject ay venom at ang tawag naman sa mga kinakain o iniinom ay poison. Pero di lahat ng ahas guys ay delikado, pero mas mabuting umiwas na lang pag nakita kayo ng ahas, lalo na kung di kayo marunong kumilala nito, no guys, no. Ikalawa, wait lang guys, no, hayaan kong kayo ang mumusga kung sino ang pangalawang pinaka delikadong nilalang sa balat ng lupa: pating, lobo, leon o crocodile. 5 seconds guys, no. At ang ikalawang pinakadelikadong nilalang sa balat ng lupa ay ako, tayo, tayo guys, no? Sapagkat ang tao nga daw ay nakakapatay ng at least 475,000 na tao per year. Grabe guys, no? Ang dami at hindi ko na kailangan i-explain sa inyo kung paano nga ba nakakapatay ang isang tao. Manood lang kayo ng balita guys, no? At doon nyo na makikita, puro patayan, no, araw-araw. At ako nga lang kanina, may nakita lang ako guys, no, video sa Facebook. May tumatakbong hubot-hubad na lalaki at tinahabol siya ng Lalaki din na may panaksak, no? Nung Valentine's Day yata yon, di ko alam bakit siya hinahabol, pero kayo na lang, no? Comment nyo sa comment section down below kung bakit nga ba siya hinahabol, guys, no? Pero siguro umiwas na lang tayo sa mga init ulo para makaiwas po tayo sa away. At syempre, ang pinakadelikadong nilalang sa balat ng lupa na nabubuhay ay lamok, guys, no? O mosquito. Opo, di po ako nagbibiro, guys, no? Sapagkat 780,000 na tao ang napapatay ng lamok kada taon. Sapagkat kaya ka po nito bigyan ng iba't ibang sakit sa pamamagitan lang ng pagkagat sa'yo nito, no, guys, no? Sapagkat kaya ka nitong bigyan ng sakit na galing sa una nitong kinagat at maililipat niya na sa'yo yung sakit na nanggagaling doon sa ibang tao, guys, no? Tulad ng dengue, malaria, at marami pang ibang sakit, guys, no? At yun na nga, guys, no, ang sabi nga ni paring Google, ang lamok nga raw ang may pinakamaraming pinapatay na tao kada taon. Kahit pagsama-samahin mo pa ang mga mababangis na hayop sa iyong isipan, ay di nila kayang tumbasan ang bangis ng lamok. At ayon kay Google, guys, ang pinakamabisang panlaban sa mga lamok ay tanggalin po natin ang mga tubig sa mga lugar na hindi naman kailangan ng tubig, guys, no? Tulad ng mga gulong, ng mga maduduming lugar. At takpan po natin ng mga ating mga tubig, guys, no? Tulad ng mga ating mga panligo, mga inumin, sapagkat doon nga daw nagpaparami ang mga lamok, guys, no? Sa mga tubig, sa mga maduduming tubig, doon sila nagpaparami, doon sila nanganganak. At bago matapos, guys, no, shout out po muna tayo kay Chip Del. Shout out po sa inyo. Maraming salamat sa inyong suporta. Ching Madrona, Ching Silverio, kay Insan Jeff Chu, guys, no, grabe. Tapan natin to si Insan. Shout out sa iyo. Maraming salamat sa inyong suporta, no, Insan. Araw-araw nagko-comment si Insan. At syempre kay Ma'am Maris, grabe, guys, no? Araw-araw din yan nagko-comment. Maraming salamat po, Ma'am Maris, sa inyong pagko-comment araw-araw. Shoutout po sa inyo. At PO Matarom, welcome po sa ating mga bagong manonood. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating channel. At sana mas dumami pa po ang mag-follow sa ating mga videos, no, guys, sa ating page. Pero sa ngayon, yun lang. Maraming salamat. Paalam.